Ayan, hello guys. So ito yung ating naharbat ngayong gabi. Ang dami. Meron tayong mga, mayroon tayong paste ng baka. Meron tayong mga bowl ng pang Christmas. Ayan guys, oh, itinapon bago po yan lahat. Brand new. Tapos marami pa tong iba. Yun yung mga plastic bag na panglalagyan ng mga ano, prutas. Lahat yan guys, ang dami. Napakarami. Ayun, kinuha ni, Kal ni Kakalkal yung natira na iniwan ko doon ng mga plastic bag. Sobrang dami guys. At ito naman guys, ito yung mga markisas or mga cake. Cake ito guys. Ayan oh, ang dami. Sobrang dami. Yan. Yan, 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 yan. At meron tayong nakuhang ganito. High grade aluminum pan. Tapos meron din tayong mga keso. Yan. At saka ayun. Yung mga beer. Yan. Yung beer. Meron din tinapay. Meron pa tayo ayun oh. Lalagyan ng pang Christmas. At ayan. Yan. Yung mga Tupperware niyan. At itong panglalagyan natin. Yan. O, diba guys? Yes! Marami. O, diba? Please don't forget to subscribe, mga palangga. Ito ay keso ng kambing. Rolo di Cabra. Kambing. Kambing yan guys. Kambing. World Cheese Awards daw. Yan. Tapos meron din tayong gorgonzola or queso azul or blue cheese. Masarap to siyang gawing uh, sauce sa sinugbang karne. Kahit anong klaseng karne guys. Masarap to siya. Itong, itong gorgonzola na to. Yan. Masarap yung gawing sauce para sa inyong inihaw na karne. Ayan. So, yan lang mga naharbat natin ngayong gabi guys. Thank you for watching. Ayan. Please don't forget to follow. And babu!